Kain-kain muna kami ng soup. Ang aking driver. Yan. Habi, nag-aya si habi ko. Ang aking daddy yun, naghanap ng soup. Ang sarap. Yan. Susoup muna kami. Medyo malamig. Ayan o. Medyo madilim na. Ter. Tama-tama pa, inom ako ng gamot. Para mawala na to. Kont ito na lang ang maga. Papa, namaga siya dito oh. Yung sa ano, gilagid na. Namaga na siya. Pero nung kahapon ayaw ko talaga pahawakan sa doktor. Uy, sakit. Sakit pa naman dukot-dukutin ng doktor yung ngipin. Hirap-hirap talaga pag ano. Grabe. Sakit ang ngipin. Hindi makakain ng maayos. Puro lunok. Uy, one twenty-three yung gasoline. Hindi pa ako nakataya ng loto pa. Hmm. Medyo gabi na. Medyo busy yung daan. Traffic. Yan, nasa traffic na siya. Busy-busy yung daan. Ano kami. Ay, medyo makalug-kalug ang sasakyan. Yan. Cover, cover. Hindi mo ba nakita yung anak mo dun kanina?
Si.
Mark? Hmm. Wow, may music.
Hmm.
Hello?
Nabunot ka ata dun sa ano. Kasi dinideduct yung credit card ko.
Oh.
Nag-decline eh.
Ay, paano yun?
Credit card mo lang kaya.
Buti kung pwede.
Pwede naman yun.
Bunot saan?
Sapatos nyo.
Kahit, kahit yung ano siguro ko.
Yung debit card.
Oo.
O sige, try natin kung pwede pa kasi ano, tatry natin kung pwede pa. Kasi nabunot kaya ata kasi nag-deduct agad eh.
Sa Foot Locker.
Hindi, di-deliver yun sa bahay.
Oo.
Mm-mm.
Kailan?
Kasi entry yun. Ako siguro mga ano yun, three, five days, ganyan, seven days.
Mamaya nagka-drive ako eh.
Ah, sige, okay lang. Sige na, pahinga.
Papa, doon ako, yan o, doon sa dental na yan. May Pilipina din. Binusinahan tuloy siya.
Malayo pa eh.
Ah, doon pala naman pala siya kakabila.
one eighty-nine.
Hmm?
one eighty-nine.
Ang?
Sapatos.
So, hindi ka napipila?
Pipila. Mukhang di sigurado yun.
Traffic pa guys. Ayan o. Traffic pa. Ah. Traffic pa siya na. Busy-busy ang highway.
Di ba hindi dito?
Mhm.
Kabila pa. Cities.
Shakey's.
Mm, yan. So, ayun. Kakain muna kami ng po. Fine. Yan. So, dyan kami kakain ng ano, pa-park lang kami. Yan, park lang. Ano oras pasok mo bukas?
Ha?
Ano oras?
Quatro.
Mm.
Kaysa ka dyan?
Yeah. Okay, thank you. Ah, yan. Ay, tanga. Kain muna. Yan. Kain kami guys ng pupin. Dahil naglibre ang aking palalab. Ayan. Okay. So, at kami ay kakain muna. Okay?